Hindi nga. Hindi nga. lang. Practice. Serious No. pang. Ang pang Ha? Hindi kaya Kami lang nagtabit lang. Eh paano eh? Hindi naman Hindi, pag hindi malamig, gusto niyo to Kuya, gusto ka dito. Move ka. Ayan. Kailangan may audience impact mamaya. Ah. Hey, ka mo. Hanapin natin. I watch you as you try. Do you know I'm looking? panlit pa nila nun ano? Panlit no, no? niya pa nun ano kuya? No, Tanda mo yun may regalo siya yung ano? Fire truck? Natatanda mo ba yun? Okay, okay. Maliit na fire truck nila macho. Maliit ka pa nun no, yung pati siya macho. Seems like forever Since we've been together

Basta lang, basta lang. Sa wow, mabista. Okay. Wala, wow, Ganun pa. Punta right, so, okay. I... na tayo. Punta na tayo doon. Malaki yung snake dyan eh. Sinlaki ng ano ni kuya. Binti ni kuya. Ooh. Macho ganito lang yun. Mag-start kasi Pwede ka na. Start na daw. Why? <laughs> yeah. Dami. So, bulbor na nabunot. Oh, yan ang napanalo na ni Macho Ano yan, tablet? Yay! Yay! <laughs> <laughs> Lately, nothing goes in my direction. Lately, nothing's coming my way. Keep drowning every bit of my devotion. Sinking deeper. Action! Ito ba? Da Ay patulad kay macho. Hindi, ito yung kay okay. Ito na lang. O kuya, pili ka na kuya. Ay, ito. Ay, ito pala pang iba-iba uh, tayo. mo. Dali na. Ito na lang. Macho, hindi mo ako talaga eh. Ano gusto mo? gusto mo? Gagayahin kita. Ano gusto mo? Ayan. Sige. Macho, mo ako gusto gusto mo? kita. gusto Macho nang titingin pa ako. Bukas na? Uy! Bakit ang macho chinchip ko? Uy, saan ang mechanical pencil mo? Mami, ang dalawa. Uy, mechanical pencil. Ay, amin, Ernest. Ayun yung mga plug ako? ko. Ah, ah, ah. Ah, ah. <laughs> Galing ah. a minha outra irmã masag. Oh, Bakit? Apa. Yay! Tayo ng Dunkin' Donut? Hindi, I mean Dudo. Oh, Dudo. Una, Dudo yung yung ano po, yung National Food pangalawa Yung pangalawa, yung Dunkin' Donuts, Dudo pa rin. mo sa gala mo ngayon, happy, wala ko na speechless. Nobody told me <laughs> To settle down, day, nights, and late nights. Don't so I get too drunk Settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town, but there's.